Dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan dulot ng shear line, isinailalim na ngayon ang bayan ng Aborlan at Puerto Princesa City sa state of calamity. Inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod ng Puerto Princesa City ang resolusyon para isailalim sa state of calamity ang lungsod at para matulungan ang mga residente sa lugar na labis na naapektuhan ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Aabot sa walumpu't anim na milyong piso ng Quick Response Fund ang magagamit ng lokal na pamahalaan para tulungan ang nasa mahigit tatlong libong pamilya na apektado ng masamang panahon. Bukod sa Puerto Princesa City, nagdeklara na rin ang Sangguniang Bayan ng Aborlan ng state of calamity para magamit din nila ang kanilang pondo para tulungan ang mga apektadong residente sa lugar. Sa ulat naman ng Palawan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, lima na ang naiulat na nasawi matapos tangayin ang kanilang sinasakyan ng baha dulot ng shear line. Sa monitoring naman ng N D R M C, aabot na sa halos labing apat na libong pamilya sa probinsya ng Palawan ang apektado ng naturang sama ng panahon.